Hello guys, ako nga pala si Criz, isang OFW dito sa Hong Kong. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng Chinese long soup. Una, nagpapakulo muna ako ng tubig na nilagyan ko ng luya. At ito na nga po ang isasahog natin sa ating mga sabaw. Ito nakikita nyo ngayon ay isang pagong. Ito ay ang nakikita natin na nasa likod ng pagong o tinatawag nating bahay nila. Ito naman yung mga beans. At itong nakikita nyo hawak ko ay isang gamot. Dito kasi sa Hong Kong, hindi talaga nawawala sa sabaw ang gamot, lalo na pag matanda yung alaga mo. Ito naman, di ko alam yung pangalan, nakalimutan ko, pero masarap din itong kainin at pwede din isahog sa sabaw. Ilalagay ko na lang yung picture kung ano yung itsura niya. Yan, nakikita ninyo. So naihanda ko na yung ibang ingredients o sahog natin sa ating sabaw. Ngayon naman, ito nakikita ninyo, hindi ko din alam yung pangalan. Bakit ba lagi hindi ko alam yung pangalan? At nilagay ko pala yun sa tubig para lumambot, para mas mabilis siyang mahugasan mamaya. At ito naman ang pinakahuling pangsahog natin sa ating sabaw, ang manok at ang paa ng manok. Sobrang mahilig po talaga ang mga taga Hong Kong sa sabaw na halos gabi-gabi o araw-araw tuwing kumakain ay may sabaw talaga sa mesa, lalo na pag matanda alaga mo. Ngayon naman ihahanda natin ang iba pang natitirang pansahog natin sa ating sabaw. Ang nakikita nyo ngayon, yun yung nilagay ko kanina sa tubig para lumambot, para mas mabilis siyang malinisan. Itong Chinese long soup na lulutuin pala natin guys, ay niluluto siya sa loob ng 3 hours or 4 hours. May iba't ibang klase ng long soup nila dito. Meron silang long soup na pwede isahog ang mais, isda, at karneng baboy. Depende sa trip ng alaga mo. So ngayon guys, malapit na akong matapos sa inihanda ko at susunod naman ay ang manok. Itong manok ang maselan pag inihanda kasi kailangan tanggalin mo yung balat at saka yung taba niya. Ayaw nila kasi yung mataba at saka oily. So ito na, tapos na itong isa. So ngayon naman yung chicken feet na muna. Pagkatapos kong hugasan at linisan ang manok ay kailangan ko muna pakuluan bago ilagay sa sabaw para mas lalong humiwalay yung taba at saka hindi siya malansa pag nasa sabaw na. So ayan, maghahanda muna ako ng tubig para pakuluan natin ng manok.
So ayun guys, na kumulo na po yung tubig, inilagay na po natin lahat ng sahog. So kumulo na din po itong pinakuluan nating manok. Hugasan muna natin para mawala po yung lahat ng taba at saka natin po ilagay dito sa ating sabaw. Iniisa-isa ko hugasan yung manok para mas lalo kong malinisan at matanggal yung mga taba. Mas malambot na po siyang tanggalin kasi po napakuluan na natin yung manok. So ito na nga guys, nailagay na po natin lahat ng sahog ng ating sabaw with pagong at saka ng manok. So ayan, kompleto na lahat at tatakpan po natin para madali siyang kumulo at lalakasan natin yung apoy niya kasi kailangan siyang lutuin sa loob ng 1 o 2 oras sa malakas na apoy. At ito na po yung itsura niya na pinakuluan natin po sa loob ng almost 2 hours. O diba? Parang masarap na siya. And tada! Ito na po, naluto na po ang ating Chinese long soup sa loob ng 3 hours and 30 minutes. So ayan, ready to serve na po ang ating Chinese long soup with pagong at saka ng manok. So thank you for watching guys. Bye-bye!